May mga pagsiklab na nagaganap sa masalimuot na tanawin ng pandaigdigang industriya ng aliwan habang nakikipagtulungan ang kilalang South Korean actor na si Sang-heon Lee na mas kilala sa kanyang papel bilang si Min Ho sa To All the Boys I've Loved Before spin-off series na XO, Kitty, sa Filipino actress na si Julia Barretto para sa kanilang nalalapit na secret project. Pinasiklab ng mga aktor ang saya sa Instagram sa isang kriptikong larawan na nag-aanunsyo ng kanilang kolaborasyon. Naglalaglag ng yelo sa pamamagitan ng magkasamang larawan. Si Lee, sa kanyang Instagram story, nagpost ng larawan kasama si Barretto, na nag-udyok sa kanilang mga taga-subaybay sa isang eksena ng naglalaglag ng yelo. Hindi nagpapaiwan, sinuklian ni Barretto ito sa kanyang pahina, pinaganda ito ng isang emoji ng puso sa daliri, isang sikat na simbolo ng pag-ibig sa South Korea. Agad napansin ng kanilang mga taga-subaybay ang mababangong palitan na ito, at lalo pang pinasigla ng mga aktor ang pagiging curious sa pamamagitan ng pag-follow sa isa't isa sa social media platform. Mga haka-haka at pag-aasam-asam. Bagaman nananatiling misteryo ang mga detalye ng proyekto, nagkaroon na ito ng malawakang interes sa kanilang mga taga-subaybay. Si Lee, na kamakailan lang ay nakikita ang pagtikim ng lokal na pagkain sa Pilipinas sa kanyang Instagram, ay nag-iwan ng mga taga-subaybay na nagtatanong kung ang kanyang culinary adventures ay nagpapahiwatig sa uri ng secret project. Sa parehong oras, si Barretto, na kasalukuyang nakikiisa sa mga klase ng pagluluto, ay nagdagdag sa mga spekulasyon. Kasalukuyang gawain ng mga aktor. Samantalang si Barretto ay naghahandang ilabas ang kanyang nalalapit na pelikula, Ikaw Pa Rin Ang Pipiliin Ko, kung saan siya ay kasama ni Aga Muhlach. Ang pelikula ay itinakda para sa paglalabas sa Pebrero. Habang patuloy na binibigyan ng takilya ang kanilang mga taga-subaybay, ang mundo ay nag-aabang ng pagsiklab ng kanilang kolaborasyon.